What if you guys want to just take it and leave? Don't hurt my daughter.
Kumusta, kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at maaksyong pelikulang Eliminators. Nagsimula ang kwento sa bansang London kung saan nakatira ang isang lalaking may bagong pagkakakilanlan. Ang kanyang tunay na pangalan ay Martin Parker, dating agent ng US Federal. Ngunit dahil sa pagsali niya sa Witness Protection Program, kinailangan niyang iwan ang kanyang nakaraan, kabilang na ang kanyang trabaho, ang kanyang bansa at maging ang kanyang pangalan. Ngayon, kilala siya bilang Thomas McKenzie, isang simpleng security guard sa isang bangko. Sa kasalukuyan, tahimik ang kanyang buhay kasama ang kaysa isang anak na si Carly na 8 taong gulang. Tulad ng ibang magulang, sila ay mayroong normal na buhay. Gigisingin niya ang kanyang anak, sabay silang kakain sa agahan at ihahatid sa paaralan bago pumasok sa trabaho. Sa kanyang trabaho bilang gwardya, madalas siya ay nakaupo lamang habang nagbabasa ng magazine at nakatitig sa monitor ng CCTV. Siya ngayon ay isang parang ordinaryong tao na malayo sa delikadong buhay na iniwan niya noon. At pagsapit naman ng hapon ay uuwi na siya at sasamahan ng kanyang anak. Ngunit isang gabi, biglang nagbago ang lahat dahil habang nasa kusina si Thomas, napansin niya na may mga ilaw ng sasakyan na nakatutok sa kanilang bahay. Bago pa man siya makapaghanda, biglang sumalakay ang tatlong lalaking nakamaskara, armado ng baseball bat. Agad na naganap ang marahas na bakbakan sa loob ng kanyang bahay kung saan mag-isang lumaban si Thomas laban sa mga salarin. Sa huli, nawalan siya ng malay sa sobrang pagkakabugbog. Pagmulat niya ng kanyang mga mata, tinanong niya ang mga lalaki kung bakit siya inatake ng mga ito. Habang hawak ang kanyang anak na si Carly, tinanggal naman ng isa sa mga lalaki ang kanyang bonnet. Doon ay sinabi nila sa kanya na hinahanap nila ang pakete ng cocaine na umano'y nasa bahay niya. Nagulat naman si Thomas dahil wala siyang alam tungkol dito. Sinabi niya na baka nagkamali lang sila ng bahay na pinasukan. Upang mapatunayan, ipinakita niya ang kanyang bill ng kuryente kung saan nakalagay ang kanyang pangalan at address. Nang basahin nila ang bill ng kuryente, napagtanto ng mga lalaki na mali nga ang kanilang pinasok. Ngunit dahil nakita na ni Thomas ang kanilang mukha, kaya nagpasya sila na patayin na lang ito upang hindi na siya makapagsumbong sa mga pulis. At nang akma na siyang papatayin, mabilis na kinuha ni Thomas ang baril ng isa sa mga lalaki at ito ay lumaban. Sa kanyang galing at desperasyon, isa-isang napatay ni Thomas ang tatlong salarin.
Matapos ang engkwentro, agad niyang niyakap ang kanyang anak habang siya naman ay sugatan at pagod na pagod. Pagkatapos ay nagtangkang tumawag si Thomas sa pulisya. Ngunit bago niya pa matapos ang tawag, muli siyang nawalan ng malay dahil sa tindi ng pinsala na kanyang natamo. Labis naman ang pag-aalala ng kanyang anak habang ito ay umiiyak at sumisigaw. Sa di kalayuan ay maririnig na ang sirena ng pulis na paparating na sa kanilang bahay. Kinabukasan, nagising si Thomas sa loob ng ospital at laking gulat niya nang makita ang kanyang mga kamay na nakaposa sa kama. Samantala, dumating ang isang detective na si Inspector Quinn at ibinalita sa kanya ang masakit na katotohanan. Inaaresto siya sa pagpatay ng tatlong banyagang lalaki. Gulat na gulat naman si Thomas at sinabi niya na para sa kanya ay ginawa niya lang ito bilang self-defense. Dagdag pa ni Detective Quinn na walang pagkakakilanlan si Thomas sa kanilang database na tila ba isa siyang illegal na residente sa London. Sinabi din ni Quinn na nasa ilalim na ng pangangalaga ng Child Social Services si Carly. Kinagabihan, habang nanonood ng telebisyon si Thomas, lumabas sa balita ang kanyang tunay na pagkakakilanlan at litrato. Ibinunyag din sa report ang kanyang buong pagkatao bago pa siya lumipat sa London. Maya-maya, dumating ang isang babaeng nurse sa kanyang silid at iniabot ang telepono at sinabing tinatawagan siya ng kanyang abogado. Ngunit laking gulat ni Thomas nang marinig ang boses ng isang dating kakilala. Ito ay si Ray Monroe, dati niyang kaibigan at kasamahan noon sa Federal Agency. Sinabi ni Ray na papunta na siya sa London at makakarating siya sa ospital sa loob ng 2 oras. Ngunit may mas mahalaga siyang bagay na sinabi dito. Ito ay mapipilitan siyang ilantad ang tunay na pagkakakilanlan ni Thomas sa pulisya upang siya'y mapalaya. Pagkatapos, nagpakuha si Thomas ng papel at ballpen para isulat ang numero ni Ray. Ngunit sinadya niyang ibagsak ang ballpen upang makuha ang clip mula sa papel. Nang makalabas ang gwardya at ang nurse sa silid, mabilis niyang ginamit ang clip upang ma-unlock ang posas sa kanyang kamay. Paglabas niya, agad niyang inatake ang pulis na nakabantay sa pinto at sa likod ng kanyang kakaibang lakas at kasanayan, napabagsak niya ang dalawa pang pulis sa pasilyo ng hospital. Sa ibang eksena, makikita na mayroong pagpupulong ang dalawang mataas na opisyal ng American Mafia. Dito ay kasama nila ang isang illegal arms dealer na nagngangalang Cooper. Galit na galit ang mga mafia dahil depektibo raw ang mga baril na kanilang nabili at nais nilang ma-refund ang pera na kanilang ibinayad. Ngunit upang patunayan ang kalidad ng kanyang armas, kinuha ni Cooper ang isa sa mga baril at itinutok mismo sa kanila. Sa isang iglap, parehong napatay ang dalawang mafia.
Pagkatapos ng madugong eksena, pumasok ang kanyang assistant na babae. Ipinakita nito kay Cooper ang balita sa kanyang cellphone na si Thomas ay nasa England na. At dito, lumabas ang mas nakakagulat na katotohanan na si Cooper pala ay biyanan ni Thomas. Siya ang ama ng kanyang yumaong asawa. Ang plano ni Cooper ay ipapatay si Thomas upang makuha niya si Carly dahil gagawin niyang tagapagmana si Carly ng kanyang mga iligal na negosyo balang araw. Hindi nagtagal, nakipag-ugnayan si Cooper sa isang kilalang assassin mula sa Europe na nagngangalang Bishop. Ipinag-utos niya dito na patayin si Thomas at dukutin si Carly nang hindi nasasaktan. Dahil sa malaking pera na inalok sa kanya, agad na pumayag si Bishop at mabilis na sinimulan ang kanyang pagsubaybay kay Thomas sa London. Samantala, sa tanggapan ng Child Social Services, si Carly ay inaalagaan ng isang babaeng agent na nagngangalang Stacy na siyang kasamahan din ni Detective Quinn. Pagdating ni Quinn, sinabi niya kay Stacy na ililipat nila si Carly sa ibang safe house. Agad naman silang umalis dala ang bata. Ilang sandali pa matapos nilang umalis ay dumating naman si Thomas. Agad niyang inatake ang isang receptionist upang makakuha ng impormasyon. Doon niya nalaman na nasa ikatlong palapag ang kanyang anak. Habang paakyat si Thomas, nasilayan niya si Bishop na abala sa pag-hack ng computer sa isang silid. Sa refleksyon ng salamin, nakita pa ni Thomas kung paano pumatay ng isang tao si Bishop. Dahil dito, mabilis siyang umurong at tumakbo palayo. Mabilis namang tumakbo si Thomas habang pinapaputukan siya ng baril. Inikot ni Bishop ang bawat palapag ng gusali para hanapin si Thomas. Subalit sa kalagitnaan ng kanyang paghahanap, nakabalik si Thomas sa parehong silid kung saan niya unang nakita si Bishop. Dito ay mabilis niyang hinanap ang impormasyon tungkol kay Carly sa database ng computer. Nang matagpuan niya ang data ng kanyang anak, agad niya itong binura upang mawala ang lahat ng bakas. Hindi lang iyon, sinira rin niya ang cellphone ni Bishop na ginamit nito sa pang-hack. Matapos mabura ang lahat ng data tungkol kay Carly, mabilis na tumakas si Thomas palabas ng gusali at sumakay sa isang taxi na nakaparada sa harapan. Ilang saglit lang, sumulpot naman si Bishop at galit na napamura nang makita niyang nakatakas si Thomas sakay ng taxi. Hindi naman siya nag-aksaya ng oras at agad niya itong sinundan gamit ang kanyang high-tech na kotse. Sa pamamagitan ng computer system sa loob ng kanyang sasakyan, nagawa ni Bishop na makipag-ugnayan sa taxi driver. Nagpakilala siyang isang pulis at sinabi na ang pasaherong sakay ng driver ay isang kriminal na hinahabol ng mga otoridad. Pinakiusapan niya ito na huminto sa isang gasolinhan upang maaresto niya si Thomas.
Walang kamalay-malay, sumunod ang inosenteng taxi driver at agad na huminto sa gasolinahan. Ngunit pagdating ni Bishop, wala nang tao sa loob ng taxi. Pumasok naman siya sa opisina ng gasolinahan at agad na chinek ang CCTV footage. Doon niya nakita ang ginawa ni Thomas. Bumaba ito mula sa taxi at palihim na tumalon sa likuran ng isang dilaw na truck na nakaparada. Mabilis namang hinabol ni Bishop ang naturang truck. Habang papalapit siya, napansin ni Thomas sa salamin ng truck na nasa likuran na pala si Bishop at patuloy siyang sinusundan. Dahil dito, mabilis na tumalon si Thomas mula sa truck at tumakbo papunta sa isang cable car station na malapit doon. Pagpasok niya sa cable car, nadatnan niya ang dalawang lalaking may malalaking katawan at isang negosyante. Ilang segundo lang, dumating din si Bishop, ngunit nahuli siya sa pagsakay, kaya't upang makabawi, naglabas siya ng makapal na bungkos ng pera at inalok ang dalawang lalaki ng $10,000 kapalit ng paghuli nila kay Thomas. Nang marinig nila ang alok na pera ni Bishop, agad na umatake ang dalawang lalaki kay Thomas sa loob ng cable car habang ito ay umaandar. Nagsimula ang matinding bakbakan habang ang businessman na pasahero ay natigilan at natakot sa sulok. Sa kabila ng kanilang pagiging llamado sa laban, nagawa pa rin ni Thomas na mapabagsak at manakaut ang dalawang gonggong gamit ang kanyang bilis at matinding diskarte. Pagkatapos ng laban, hiniram niya ang cellphone ng pasaherong negosyante upang tawagan si Ray at sinabi niyang salubungin siya sa cable car station sa loob ng 4 na minuto. Samantala, si Ray na nagmamaneho ng kotse ay agad na binilisan ang takbo para makarating sa oras. Ngunit hindi lang pala siya ang naghihintay doon. Nasa istasyon na rin si Bishop, armado at handa nang patayin si Thomas. Pagbaba ni Thomas sa cable car, agad siyang pinaputukan ni Bishop, kaya't napilitan siyang tumakbo palabas ng istasyon papunta sa kalsada. Mabuti na lang dumating si Ray sa mismong tamang oras at mabilis na nakatakbo si Thomas papasok sa kotse. Habang nasa loob ng sasakyan, napansin ni Ray na tinamaan ng bala si Thomas mula sa baril ni Bishop. Dahil dito, agad niyang dinala ang kaibigan sa isang apartment at doon ay tinahi at ginamot ang sugat nito. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay baka pwedeng makahingi ng like at kung hindi naman kalabisan ay pasubscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat! Habang nagpapahinga si Thomas, tumawag ang boss ni Ray at ibinunyag ang isang nakakagulat na impormasyon. Ang umaatake kay Thomas ay si Bishop, dating miyembro ng militar na ngayon naging isang mapanganib na assassin. At dito, lumabas ang tunay na dahilan kung bakit ipinagtatanggol ni Ray at ng kanyang nakatataas si Thomas. Hindi lamang para protektahan siya, kundi dahil gusto nilang mahuli si Cooper na sangkot sa pinakamalaking kaso ng illegal arms trade sa Amerika.
Samantala, hindi naman tumigil si Bishop sa kanyang paghahanap gamit ang computer system sa kanyang kotse. Na-trace niya ang kinaroroonan ng sasakyan ni Ray dahil sa GPS na nakakabit dito. Dahil dito, mabilis niyang natunton ang apartment kung saan nagtatago sina Thomas at Ray. Samantala, habang papalabas na sana ang dalawa upang hanapin si Carly, biglang bumukas ang elevator at sumulpot si Bishop. Sunod-sunod ang kanyang pagpapaputok, kaya't napilitang magtago sina Thomas at Ray sa likod ng mga pinto sa pasilyo ng apartment. Sa kabila nito, bumalik sila sa kanilang silid at kinuha ang kanilang mga armas upang lumaban. Isang matinding palitan ng putok ang naganap sa loob ng gusali. Sa kasamaang palad, tinamaan si Ray ng bala ni Bishop at malubhang nasugatan. Mabilis na dinala ni Thomas si Ray sa sasakyan at pinatakbo ito upang makatakas. Ngunit habang sila ay papalayo, unti-unti namang nawawalan ng buhay si Ray dahil sa matinding pagdurugo. Sa huli, binawian siya ng buhay sa loob ng sasakyan. Hindi pa rin tumigil si Bishop sa kanyang paghabol. Sinundan niya ang sasakyan hanggang sa matagpuan niya itong nakaparada sa isang madilim na eskinita. Bumaba siya upang tignan ito, ngunit bangkay na lamang ni Ray ang kanyang nadatnan sa loob ng kotse, pero si Thomas ay wala na roon. Pagkatapos ay muli siyang bumalik sa kanyang kotse, determinado pa ring tapusin ang kanyang misyon. Samantala, habang nakaupo si Bishop sa loob ng kanyang sasakyan, bigla niyang nakita sa rearview mirror na may baril na nakatutok sa kanyang lieg. Ito ay si Thomas at nagawa siyang maisahan nito. Pagkatapos ay inutusan niyang magmaneho si Bishop patungo sa isang pantalan. Pagdating doon, iginapos ni Thomas si Bishop sa isang kahoy na poste gamit ang lubid. Inutusan niya si Bishop na tawagan si Cooper upang i-report na napatay na niya si Thomas at hawak niya na si Carly. Subalit habang nasa gitna ng negosasyon, lihim namang kinalas ni Bishop ang tali gamit ang maliit na kutsilyo na nakatago sa kanyang guwantes. Muling sumiklab ang kanilang laban sa pantalan. Matindi ang palitan ng suntok at lakas. Tila pantay sila sa galing, ngunit sa huli, nagawa ni Thomas na itulak si Bishop ng malakas hanggang sa mahulog ito sa tubig. Pagkatapos, agad na umalis si Thomas dala ang kotse upang hanapin ang kanyang anak. Samantala, si Cooper ay nakarating sa kinaroroonan ni Carly kasama ang kanyang mga tauhan. Natalo nila ang mga pulis at ang agent na si Stacy. Dito ay pilit niyang hinikayat si Carly na sumama na sa kanya. Ngunit dumating naman si Thomas sa lugar at nakita ang mga tauhan ni Cooper na nagbabantay sa labas. Isa-isa niyang pinulbos ang mga kalaban hanggang sa makapasok siya. Ngunit bago siya tuluyang makapasok, muling sumulpot si Bishop at nagharap silang muli.
Sa simula ng laban, tila nahihirapan si Thomas. Ngunit nang umatake si Bishop gamit ang isang palakol, naipagtanggol niya ang kanyang sarili at itinulak niya si Bishop palapit sa mismong palakol dahilan upang tuluyan itong mamatay. Pagpasok ni Thomas sa loob ng bahay, nakakita siya ng kutsilyo sa kusina at kinuha niya ito. Sa kabilang silid, nadatnan niya si Carly kasama si Cooper at ang kanyang assistant. Hawak ang baril, tinutukan ni Thomas si Cooper at inutusan itong palayain ng kanyang anak. Ngunit mabilis na kumilos ang assistant at itinutok din ang baril kay Thomas. Tumayo si Cooper at inutusan siyang ibaba ang kanyang baril sa harap ni Carly. Dahil sa takot na baka masaktan si Carly ay napilitan si Thomas na ibaba ang kanyang baril.
Ngunit ito ang kanyang naging taktika. Inilabas niya ang kanyang kutsilyo at inihagis.
Saka mabilis na tumalon upang pulutin ang kanyang baril. Sa isang iglap, binaril niya ang assistant
habang ang kutsilyo na inihagis niya ay tumama kay Cooper na naging sanhi ng kanyang kamatayan.
Dahil dito, parehong bumagsak at namatay ang dalawa. Agad namang tumakbo si Carly papunta sa kanyang ama at mahigpit siyang niyakap.
Ang moral lesson ng kwentong ito ay walang makakapigil sa isang ama na iligtas ang kanyang mahal na pamilya, maging buhay man ang kapalit nito.
Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgnusProject. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap, panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka.
Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng 2 beses para makasigurado ka.